Sa katutoy napasok. Saan ang eskwelahan mo? Bakit nagtitinda ka niyan?
Para po pambaon.
Ah, wala pa, para makatulong sa magulang. Oo nga, no? Bait mo, magkano ito?
20.
20. Kaya lang wala kang lalagyan supot para ano, bili ako ng mga apat kay lima. Pwede kang humingi doon. Ano pala pangalan mo?
Jake.
Ha?
Jake.
Jake, apelyido mo?
Jake M. Amaro.
Wow. Taga Cavite ka. Anong grade mo na?
3 po.
Ha?
3 po.
3? O sige, bibili ako ng lima. Kumuha ka ng lalagyan, ha? Iba naman yan, balik ka na lang. Yan po yung bata, binilhan ko ng limang ano para matulungan ko siya. Hingi mo ako ng lalagyan. Yan po, itlog ng pugo. Nawala ko doon sa bata kasi napakabata pa para maghanap buhay. Gusto kasing katapos siya ng katapos ng pag-aaral. Yeah, binili ko siya ng 100. Eh, kung may pera lang po akong malaki, baka bigyan ko pa siya ng tip. Pero naman po pagkain ko, yan lang. Sunday. Tagal ng bata.